Yan. Oh, tig-isa kayong tinapay. Ayan, kakain sila.
Lagay mo muna dito.
Hindi pa kayo nag-lunch, mag-aalas dos na. Walang nagluto si lola mo?
Kanina po pinakain kami doon.
Ah, yung binigay ko doon, pinakain sa inyo.
Opo. Sinubuan lang po kami.
Ah. Ano bang trabaho ng tatay mo?
Wala po tatay namin dito nandun. Sa kanya po, tatlo po, tatlo po kami. Tapos tatlo po rin yung tatay namin.
Ah, tapos tatlo yung tatay nyo, tatlo kayo.
Sa kanya po nasa Amerika, tapos sa akin nasa Bulacan. Yung kuya ko po nandun sa, <clears throat> andun po sa bahay namin.
Eh, sino na nanay mo nasan? Ang trabaho?
Wala man po siyang trabaho.
Oh.
Tapos gusto niyang pera, pupunta daw po siya dun sa ano, foreigner niya.
Foreigner niya, wala siyang pera. Hmm. Paano kayo kumakain?
Kapag may pera si mama ko, bibili niya kami.
Ilang beses kayo kumakain sa isang araw?
Minsan po tatlo. Kahapon po, isa lang po.
Kahapon isang beses lang?
Tapos, hindi na po kami ano kakain.
Hindi na kayo nagugutom? Hindi kayo nagugutom?
Opo, pinibigyan naman po kami ng pera. Tapos pinagbibili po namin ng pagkain.
Ah. Ah. Punta kayo dito pag gutom kayo, hingi kayo kay Bapney, no? No? Sabi mo, Bapney, hindi pa ako kumain, sabi mo, no? No? Bibigyan kayo ni Bapney, mabait yun. No? Ilang taon na to si Beautiful?
Lima po.
Ikaw?
Seven.
Ang pangalan mo?
Melina po siya po, Victoria.
Victoria. Ang ganda ni Victoria. Magpakabusog kayo, no?
Opo.
Mm.